Ayun oh, mga idol, oh, Pyrex oh. Uy, ang ganda. Dalawa. Tatlo. Ito pa oh. Ang laka. <laughs> Swerte tayo na ito. Ayun pa oh. Oh. Tingnan niyo yung mga kababayan natin, oh. <laughs> Hello po. Ayan. Ang dami nyo, ah. Ang dami nyo nakuha, ah. <laughs> Talagang hila-hila nila nakakarton, eh, oh. Ayan, oh. Swerte ng kababayan natin, di ba? Hmm? Ito naman yung sa akin. Kunti pa lang. Kaya maghahanap po talaga tayo dito ngayon. Maghahanap. Kunti lang po ang ano ngayon mga idol. Kunti lang po ang nakukuha ngayon. Marami din mga laruan. Mga laruan ng marami. Hello po. Ayan sila ni ate nakuha. Oh. Dapat may lagay kayong karton. Hello po. Karton dapat. Hello po. Marami na kayo nakuha? Ha?
Meron po, nandun na.
Ah, nasa gilid. Wala masyado yun. Puro. <laughs> Ang hirap din na mamili ng laruan dito eh. Oo, sure. <laughs>
Ay, makumpleto na, te.
Ha?
Makumpleto na.
Ah, ay, kinumpleto mo pala. Oh, ang galing ni ate oh. Ano yun? Ah, natunog.
Oo.
Paano nga? Ayun oh.
Diba, libre na?
Natunog na, libre na yung bata. Oh, di ba? Ayos ah. Swerte niya. <laughs>
Ay.
Yeah. Dito tayo. Ah, tiles pala ito. Oo nga oh. Tiles. Oh. Hirap din maghanap mga idol. Talaga namang swertihan lang po talaga kasi dito pag maraming tapon ba. Ngayon, wala, kunti lang. Karamihan ngayon, mga laruan po. Oh. Hirap lang din talaga mamili ng laruan ba. Ka-Angel oh. Ah, may nagbibinta din pala dito. Ruba-ruba daw. Doon sa kabila. Ayan oh. Oh, ruba-ruba daw.
Free, free, free. Ano po, may nakuha ka na ah. <laughs> Free, free, free. Dito talaga, maghanap lang talaga tayo. Oh. Ito, lagayan ng mga ano to. Mga GLS. Diba? Hanap. Grabe, ang daming mga nanguha ngayon mga idol. Ano naman to? Alam yan. Ay, si Mang Yang Biday, oh. <laughs> Get out! Dami na yan ah.
Wala, kararating lang namin.
Ako nga din eh. Ha?
Wala masyado ngayon.
Wala pa. At least ikaw, meron ka na. Eh, si ma'am, oh. <laughs> Tara, hanap, hanap. Dito po, talaga mga idol, talagang maghahanap lang po tayo kung ano mga pwede natin makuha dito. Ito, nagbibinta pa. Ayan, oh. Nagbibinta pa yan. Dito tayo, dito tayo. Hanap ng mga makuha. Dami din mga laruan eh. Oh. Mahirap talaga maghanap dito ng laruan kasi minsan nauubos yung oras natin dito. Gusto ko lang talaga babasagin. Ano to? Ayun, to. Ah, nagbibinta din pala. Sayang. Ayan. Bibinta din. Let's go. Oh, sa mga nagtatanong, anong lugar to? Ito po ay ano ha? Ito po ay Friday Market Haraj ha? Sa mga nagtatanong ha? Wala tayong masyadong makuha talaga dito ngayon. Ito. Samahan nyo lang ako dito. Grabe. Wala masyado. Puro nagkalat man. Ito. Basag. Pre. May nakuha tayong ano, may nakuha tayong isang pitchin. <laughs> Grabe. Wala talaga. Yep. Ito pa oh.
Uy, anong inalungkat nyo dyan?
<laughs> Ginto.
<laughs> Ginto. Baka meron na eh.
Hi, welcome to her vlog.
<laughs> Ayos yan mga...
Follow on her Facebook page. <laughs>
Yeah. <laughs> Grabe oh, sombrero oh.
Follow kayo guys para mabigyan niya kayo ng ano, napulot niya dito.
Oo, mga gamit. Oh, ayan oh. Yo, GG. Doon yan. Pak!
Kita ko yung sarili ko mamaya sa Facebook.
<laughs> Sure yan, sigurado yan. Ano to? Ano to?
Kahit mga medyas dito, pinupulot.
Oh, ano ka ba? Eh, kaysa naman bibili ka.
Walang patawad. Mahal ang medyas dito sa Kuwait.
Oh, nako. Oo. Kahit ako ah. Pupulutin ko yan. Aba. Libre lang yan, saan ka pa? Basta may pares. Una, no? Buo pa naman. <laughs> Baka may gusto nito. Yan, lagyan natin doon. Baka may gusto nun, pamigay naman natin eh. Grabe, mga pang ano ng dagat oh. Pangbata. Paddle, na tawag dyan, paddle. Kahit tigi sa isang piraso, pag naipon to, dadami din to eh. Di ba? Sa kabila, wala pa dun sa kabila eh. Ganon din. Wala rin tayo makuha dun. Ayun oh, mga idol oh, Pyrex oh. Uy, ang ganda. Dalawa. Tatlo. Ito pa oh. Ang laka. <laughs> Swerte tayo na ito. Ayun pa oh. Oh. Pwede na ba? Lalaki oh, mga plastic oh. Oh. Ayos pa to. Ang ganda ng baso, di kulay. <laughs> Kunin natin to, ayos to ah. Yan. Ganda pa to. Sayang oh, food warmer, walang takip. Ito to, ay basag. Ito nga lang din talaga, Lodi. Ang dami rin ano. Ang dami rin nagkasayang-sayang din. Ha? <laughs> Kaya nga eh, ay nadurog din na mabilis mabasag. Mabilis mabasag. Ha? Ano yan? Ay, ito Lodi oh. Ay, plastic. Ito to mga plastic ito. Ayan, yan, yan.
Plastic din.
Ha?
Plastic din.
Ayos yan. <laughs> Ah, sir, balita. <laughs> Sabi.
Mga lodi natin.
Siyempre. So, dagdag natin yan doon sa ano natin. Doon sa lagayan. Oh. Dagdag natin yan dyan. Diyan muna yan sa gilid. Ito oh. Ayan oh. To. Ayun oh mga idol oh, Pyrex oh. Uy, ang ganda. Dalawa. Tatlo. Ito pa oh. Ang laka. Swerte tayo na ito. Ayun pa oh. Oh. May damage man. Dito, ang ganda nito. Kaya, nakajackpot tayo ng Pyrex. Tatlo. Sana all. Sana all. <laughs> Sana all mga idol. Sana all. Kala ko wala pa. Hindi na madagdagan yung kuha natin. Oh, baka mabasag. Diba? Eh, mga kuha natin mga idol oh. <laughs> Kahit pa paano, swerte pa din. Sa Pyrex pa lang, panalo na kayo. Wait lang. Ayan. Ayusin natin. Para makita nyo ng maayos. Oh, buo. Walang kasabit-sabit. Swerte mabigyan natin ito. Oh. Tatlo yan, tatlo. Tapos may food warmer pa. Tapos nandito yung iba. Okay. So, sa mga gusto magkaroon ng gamit, alam na ang gagawin. Follow, like, and share lang mga idol. Maraming maraming salamat. Bye-bye. Peace out.